Madalas kong sinasabi na may mga dalawa lang naman or two and a half reasons mga utol para bumalik ang ex mo sa'yo. Kumbaga, ito ay nagsisilbing reminder na huwag ka na magpakabisi, huwag ka na maghanap ng kung ano-anong paraan o solusyon. Mag-focus lang po tayo sa dalawat kalahati na to or dalawa na to. Madalas kong sinasabi ito sa mga vlogs ko mga utol. In fact, kung kayo po ay makakausap ko sa isang one-on-one coaching na pinatutupad po natin, serbisyo natin, ito po ay madalas ko pong binabanggit. Actually, pambungad ko nga yan eh. So anyway, madalas ko sinasabi ng mga utol na kailangan magkaroon ng ex mo ng tinatawag na fear of losing you. Fear of loss mga utol. Ito ay magbibigay sa kanya ng paraan o sitwasyon para i-admit sa sarili niya na meron pa rin po siyang pagmamahal. Kasi pa pagka kayo po ay nasa breakup mga utol, katakot-takot na denial period or non-approval stage ang papasok sa isip mo na matatakpan yung takot, na matatakpan yung legit na nararamdaman mo sa isang tao. Kadalasan yan mga utol, di ba may mga naiiwan pang feelings. Pero kung halimbawa bibigyan mo ng takot, sadyang mabubura yon mga utol kasi po yung fear of loss ay napaka-powerful. Pero kung halimbawang ang fear of losing you o yung takot na mawala ka mga utol ay hindi tumatalab, paano na? Kasi kadalasan din ha, minsan sa mga clients natin, mga kapatid, sa mga nakakausap natin, meron din mga situation kung saan nilalagyan ng fear of loss pero hindi tumatalab o nahihirapan silang patalabin sa mga ex nila. Especially kung halimbawang matataas yung ego. So pagka ganun mga utol, paano na? Punta tayo sa pangalawa, which is the inspiration. Ito po ay napakatinding motivation mga utol or powerful tool din para bumalik ang ex mo sa'yo. At napakasimpleng maintindihan ito. Inspiration. So meaning to say, kailangan mag-focus ka sa mga bagay kung saan siya po ay muling gaganahan or matitrigger, may inspired po sa atin. Parati ko sinasabi na kung kayo nga po ay magpapakadala or kung kayo nga po ay madadala dun sa panic at takot na yon at magpapaka-depress or magpaparamdam sa ex mo na mga kahinaan mo mga utol, lalong-lalo na yung evil side natin, di ba, na madalas din ang pinalalabas. Pagka halimbawa kayo po ay nasa breakup, siguradong hindi papasok yung inspiration. Kailangan po mga utol ay ito po ay maramdaman nila immediately or upon connection kung halimbawa kayo nga po ay mabibigyan ng pagkakataon magkita or magkasama or magkausap. Kailangan instead na kayo nga po ay maging busy sa nararamdaman natin, magpapakalungkot tayo, iinom tayo, kakausap tayo ng mga iba-ibang tao mga utol para lang ma-refresh yung depression natin. Kalimutan na natin yan. Huwag na natin gawin yan mga utol. Maghanap tayo ng mga ways or paraan para makita kagad ng ex mo yung pagbabago po natin. Nang sa ganon, pumasok at dumaloy po agad-agad yung inspiration. Kasi kailangan pabilibin mo siya eh. Kailangan hindi mo ibigay yung expectations niya mga utol dahil pag ito po ay binigay natin, natural mako-confirm lang po niya yun doon sa checklist niya. Ah, Hirap, ah, depressed, ay nalulungkot, hindi niya kayang wala ako. Pagka ito po ay binigay natin sa ating ex at na-validate po niya mga utol, negative yung inspiration at malabong papasok ito sa kamalayan ng ex mo. Kaya unang-una dapat guard your thoughts. Huwag mo iparamdam sa kanya or huwag mong ibigay sa kanya mga utol yung inaasahan niya. Unang-una yan. Second siguro is mag-isip tayo ng mga bagay kung saan marirekindle yung inspiration na yan or makikita niya once again mga utol. Yung parati ko sinasabi na ibalik mo yung dating ikaw, ibalik mo yung dating shining, ibalik mo yung dating character kung saan siya po ay na-in love mga utol, kung saan siya po ay bumilib sa mga prinsipyo at mga pananalita po natin. Good yun mga utol, na panimula para maramdaman po niya yung inspiration. Then, passion. Kailangan makita ng ex mo mga utol na kayo nga po ay patuloy na may mga objective. Hindi yung parang alam niyang kayo nga po ay nakakulong, umiiyak, lugmok, at patuloy na parang walang gana sa buhay mga utol. Pag ito po ay nangyari, walang inspiration. Manood tayo mga utol. Gumamit tayo ng mga paraan. Manood tayo ng mga video kung saan tayo po ay magkakaroon ng inspiration. Yung ma-absorb po natin yung energy na yun mga utol. Kasi pag ito po ay nangyari, maitatransmit mo yan or magsisignal yan sa ex mo. Especially kung halimbawa highly motivated ka mga utol. Humanap or lumapit tayo ng mga taong hindi tayo ilulubog or papayuhan ng mali mga kapatid. Dumikit tayo sa mga taong mamomotivate tayo. Yung talagang ibabalik kagad yung complete self mo at bibigyan ng inspiration na nangyayari sa atin kahit nga po ito po ay negative. To be with some group of people or people mga utol that are highly positive, ang laki na maitutulong nun sa atin mga kapatid. Kasi sila po yung magbabalik ng dating ikaw. Yung positibong pananaw mga utol ay mas mabilis na babalik kung ito po yung environment at atmosphere po natin. Bumuo ka ng circle of friends mga kapatid or family members or best friend natin kung saan ito po yung magiging objective. Kasi yung mga taong yan utol, syempre tutulungan ka nila, alam nila na emotionally wounded ka. Kaya ang gagawin nila, kakausapin ka nila regarding sa problema. Pero nasa atin ang control. Pwede nyo pong sabihin sa kanila na wag na natin pag-usapan yan. Tulungan nyo na lang ako kung paano po ako go-grow, kung paano po ako madedevelop, kung paano papasok sa isip at puso ko yung inspiration. Dahil kailangan-kailangan ko itong itransmit sa kanya at hindi po niya makitang ako nga po ay lugmok at dapa. Kasi utol, pag ito po ang ginawa natin, mas mabilis na mararamdaman ng ex mong bumalik sa atin. Dito siya gaganahan. Dito mo babalik yung feeling na siya po ay na-in love sa atin once upon a time. Dito po siya magkakaroon ng inspiration.
Alam naman po natin na ang tao, wired tayo dyan. Gustong-gusto natin makasama yung mga taong talaga maa-uplift tayo. Kung saan tutulong para tayo po ay sumaya, kung saan magkakaroon po tayo ng opportunity na mag-succeed mga utol. Yan po yung totoo. Hindi natin pwedeng i-deny. Kaya kung halimbawang ipaparamdam mo ito sa ex mo, makikita ka niya bilang karapat dapat on that same position kung saan kayo po ay nanggaling. Kesa naman yung makita niya kayo nga po ay negative or desperate. Natural, hahayaan na lang niya nandyan yung void na yon kesa namang ilagay ka niya doon kung saan hihilahin mo siya pababa. Mas okay pa rin, of course, na ipasok natin yung inspiration. Aside from the fear of losing you, kung gusto mo talagang bumalik ang ex-boyfriend or ex-girlfriend mo sa'yo.